Eh kasi, makikita mo sa video, pinupuntirya yung radar eh, ng barko.
Hindi hmm. Oh, exactly, exactly. Yun nga yung pupun yun nga yung pupunto ko 'no.
Mm.
Ang alam ko sa mga water cannon na activity sa Manny ay, ah, para ano 'no, para ano, ah, itaboy kung sino man yung hindi mo gustong makasalubong.
Itaboy.
Pero ito, tina-target yung mga parts nung boat or nung ship, eh, 'no?
Oo, eto talagang, oo, talagang gusto sirain eh.
Mm.
Oo, hindi naman siguro lulubog yung barko, pero alam mo, pag nawala yung radar, nawala yung giya ng barko, eh, mahihirapan ng makipag-communicate yan, saka makita yung paligid niya.
Yeah. Correct.
No?
Mm.
So, dangerous yan. Ah, isang uh, violation yan ng ano, international law, no?
Yeah.
Ah, uh, yung paggamit na lang ng water cannon is already a violation eh, ng ating E E Z, no?
Mm. Mhm.
Oo.
Palagay ko kasi uh, na naramdaman ng China na gusto nang ipatupad ng Pilipinas yung tinatawag nating panalo sa Arbitration Court, uh, International Arbitration Court noong twenty sixteen.
Mhm. Yeah. Mm.
Kasi nung panahon ni Pangulong Duterte, eh, ayaw itong ipatupad, no,
Mm.
Mm.
ni Pangulong Duterte. Sabi nga niya, uh, isang piraso papel na dapat itapon sa basura, no?
Mm.
At binawalan niya ang Navy at ang Coast Guard na magpatrolya sa West Philippine Sea.
Mm.
Alam niyo po mga ano, uh, Tito Jovi, na ang pagpapatrolya sa ating karagatan sa West Philippine Sea ay isang pagpapatupad nung uh, arbitral court ruling.
Mm.
Kasi wala namang sinasabi nga ni Harry Roque, no, saka ni Pangulo Duterte na walang mag-i-enforce nung ruling na yung panalo natin.
Mm. Mm.
Meron po, no? Kasi ayon sa international law, uh, maliit man tayong bansa, tayo ang nanalo, kaya dapat natin enforce yung, yung ruling na yan, no? Although, uh, ang problema lang, eh, napakaliit natin at napakahina, kaya hindi effective, no? Kung ikaw ay China, eh, pwede mong, ano yan, pwede mong ipatupad ng ruling na yan, no?
Mm.
Pero tayo, eh, maliit, eh, nahihirapan tayong ipatupad. Pero sa pamamagitan ng pagpapatrolya, no, pag-resupply, no, sa ating mga mangingisda dyan, eh, pinapatupad na natin yung ruling, no? At makikita niya ng ibang bansa na ginagawa natin yung ating dapat gawin, no? At uh, dahil mahina tayo, kailangan natin ng tulong, humingi tayo ng tulong sa Amerika, sa Japan, at kung saan pang mga bansa upang tulungan tayong ipatupad yung uh, ruling na yan ng uh, Arbitral Court ng twenty sixteen.
Mm.
So, Sana ay matauhan itong China na sundin na yung sinasaad dyan sa ruling na yan. No? At uh, alam mo, may isang security analyst, no, sa China na nagsabi na masakit daw para sa kanila ang resulta ng ruling na yan dahil naapektuhan sila negatively. No? Ngayon, habang pinapatupad natin yung ruling na yan sa pamamagitan ng patrolya, sa mga resupply mission, ay talagang sumasakit ang ulo ng China. Kaya siguro yan ang kanilang reaksyon. Ano?
Mm, mm.
Pinawater cannon tayo, binabangga yung barko para uh, itigil natin yung ating ginagawa dyan sa West Philippine Sea.